Ah, bakit?
Wala tayong natutulog eh.
Ha? Nasaan?
Kaya lito yata tayo no, tignan mo.
Mukha si Kuya Toklits nga. Oo nga.
Ang sarap ng tulog.
So yun mga idol, good morning. Ah, pupunta ako muna si Cute at pasama ako sa palengke. Mabiling ulam. Kaya lang, ano kaya to? Baka tulog pa to ha. Wala. Kuya Toklits! Nyaw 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 nyaw! Ba wala. Ah, sa palengke. Tachi Cute. Ay! Ano, kagigising mo lang? Wala, kala ko kagigising mo lang. <laughs>
Bakit?
Sama mo ako sa palengke, tara.
Sige, sige, Kelito.
Wala, wala pa dyan eh. Baka, baka nasa palengke.
Yung tama-tama, bibili na rin ako, bibili din akong ulam, wala pa kami.
Bibili ka ulam.
Ah.
Tara. Akala ko itulog ka pa eh. <laughs> Yari ka sa akin.
Sino yun, pre?
Ah, bakit?
Sino? Wala tayong natutulog eh.
Ha? Nasaan?
Kaya lito yata tayo no, tignan mo. Oh!
Mukha si Kuya Toklits nga. Oo nga.
Ang sarap ng tulog.
Kala ko nasa palengke.
Ano kaya magandang gawin dyan, pre?
Tingnan muna natin. Tingnan muna. Ah, sarap ng tulog. <laughs> Ngangay. Ano? Pagkakataon mo na, boy.
Paano, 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 anong gagawin natin dyan?
Tama-tama naman eh, nakangangay.
Oh, ang gagawin natin.
Eh, di ba? Pinakain ka niya ng ano, sariwang itlog.
Oo ba?
<laughs>
Ay, hindi ang gagawin natin.
Opo, opo.
Pwede.
Ah?
Pabili itlog.
Ah, patay tayo dyan. Ah, ah. Wala ka bang pera dyan?
Wala, wala akong barya dito eh.
Walang barya, walang barya, walang pera. Oh. <laughs>
Ayun.
Hoy! Bili, bili ka na rin ng yosi isa.
Oh, sige.
<laughs> Bilisan mo. <laughs> Yari na naman. <laughs> Ang sarap ng tulog.
Much, much later.
<laughs> Ang sarap ng tulog ko. <laughs> Padre to mag... Ayun na. Ano? Ano, ano, yosi? <laughs> Pagkakataon mo na.
Opo.
Yari yan. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng crack. Para papakain mo na lang. Yun, may crack na.
Inganganga ko din. <laughs> Sige. Pagka nganga ko, pagkapindot ko, isalin mo na agad yung itlog, ha. Baka magising kasi. Ano, game? Game na. Game. One, two, three, game. Magsusuper science na naman dyan, oh. <laughs> Ano, kuya? Hindi na nakatayo. <laughs> Ano? Ay! <laughs>